Isang magandang umaga, magandang hapon, at uh, magandang gabi. Anumang oras dumating ang aking video sa inyong uh, mapagpalang bahay. At uh, naway nasa mabuti kayong kalagayan uh, sa awa at tulong ng ating Panginoong Hesukristo. Ngayon po ay babasahin natin ang uh, kanyang banal na kasulatan bilang dalawampu't lima sa aking uh, video. Magsisimula sa bilang Kapitulo dalawampu, Kapitulo isa hanggang dalawampu't siyam. At ang pagbasa ng Biblia dalawampu't lima ay pinamagatang ang kamatayan ng mag-asawang Aaron at Miriam. Pagbasa ng Biblia bilang dalawampu't lima sa aking video, magsisimula sa bilang Kapitulo dalawampu, versikulo uno hanggang twenty-nine. Kamatayan ni Miriam at Aaron. Bilang dalawampu, at ang mga anak ni Israel sa makatuwid bagay ang buong kapisanan ay nagsipasok sa ilang ng Zin ng unang buwan, at ang bayan ay tumahan sa Kades, at si Miriam ay namatay doon at inilibing doon. At walang tubig na mainom ang kapisanan, at sila'y nagpulong laban kay Moises at laban kay Aaron. At sinisi ng bayan si Moises at nagsipagsalita na sinasabi, ibigin sana na kami ay nangamatay nang mamatay ang aming mga kapatid sa harap ng Panginoon. At bakit ninyo dinala ang kapulungan ng Panginoon sa ilang na ito upang mamatay rito kami at ang aming mga hayop? At bakit ninyo kami pinasampa mula sa Ehipto upang dalhin kami sa masamang dakong ito? Hindi dakong bukirin o ng igos o ng ubasan o ng mga granada at wala kahit tubig na mainom. At si Moises at si Aaron ay umalis sa harap ng kapulungan at napasapintuan ng tabernakulo ng kapisanan at nangagpatirapa, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay lumitaw sa kanila.
At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, hawakan mo ang tungkod at pisanin mo ang kapisanan. Pisanin mo at ni Aaron na iyong kapatid, at magsalita kayo sa bato sa harap ng kanilang mga mata na ibibigay niyaon ang kanilang, ang kanyang tubig. At ikukuha mula sila ng tubig sa bato. Sa ganito, painumin mo ang kapisanan at ang kanilang mga hayop. At kinuha ni Moises ang tungkod sa harap ng Panginoon na gaya ng iniutos sa kanya. At pinisan ni Moises at ni Aaron ang kapulungan sa harap ng bato. At kanyang sinabi sa kanila, makinig kayo ngayon, mga mapanghimagsik. Ikukuha ba namin kayo ng tubig sa batong ito? At itinaas ni Moises ang kanyang kamay at pinalong makalawa ang bato ng kanyang tungkod, at ang tubig ay lumabas na sagana, at ang kapisanan ay uminom at ang kanilang mga hayop. At sinabi ng Panginoon kay Moises at kay Aaron, sapagkat hindi kayo sumampalataya sa akin upang ipakilala ninyong banal ako sa mga mata ng mga anak ni Israel, kaya't hindi ninyo dadalhin ang kapisanang ito sa lupain ng aking binigay sa kanila. Ito ang tubig ng Meriba, sapagkat sinisi ng mga anak ni Israel ang Panginoon at siya'y napakilanlang banal sa kanila. At si Moises ay nag-utos ng mga sugo sa hari sa Edom mula sa Kades na pinasabi, ganito ang sabi ng iyong kapatid na Israelita, talastas mo ang buong kahirapan na dumating sa amin. Kung paanong ang aming mga magulang ay bumaba sa Ehipto at kami ay tumahan sa Ehipto na malaong panahon at nalipusta ng mga Ehipsyo kami at ang aming mga magulang. At nang kami ay dumaing sa Panginoon ay dininig niya ang aming tinig at nagsugo siya ng isang anghel at inilabas kami sa Ehipto. At narito kami ay nasa Kades na isang bayan na nasa dulo ng iyong hangganan. Sinasamo ko sa iyo na paraanin mo kami sa iyong lupain. Hindi kami dadaan sa kabukiran ng o sa ubasan, ni di kami iinom ng tubig sa mga balon. Kami ay manunuwid sa maluwang na lansangan. Hindi kami liliko sa dakong kanan ni sa dakong kaliwa man, hanggang sa maraanan namin ang iyong hangganan.
At sinabi ni Edom sa kanya, "Huwag kang magdadaan sa aking lupain, baka kita'y salubungin ng tabak." At sinabi ng mga anak ni Israel sa kanya, "Kami ay aahon sa lansangan, at kung kami ay uminom ng iyong tubig, ako at ang aking mga hayop, at ay pagbabayaran ko ang halaga. Pahintulutan mo lamang ako na makaraan ng aking mga paa na walang anuman." At kanyang sinabi, "Huwag kang magdadaan." At si Edom ay lumabas laban sa kanya na may dalang maraming tao at may malakas na kamay. Ganito tumanggi si Edom na paraanin ang Israel sa kanyang hangganan, kaya't ang Israel ay lumayo sa kanya. At sila'y naglakbay mula sa Kades at ang mga anak ni Israel sa makatuwid bagay, ang buong kapisanan ay napasabundok ng Hor. At sinalita ng Panginoon kay Moses at kay Aaron sa bundok ng Hor, sa tabi ng hangganan ng lupain ng Edom, na sinasabi, "Si Aaron ay malalakip sa kanyang bayan, sapagkat siya ay hindi makapapasok sa lupain ng aking binigay sa mga anak ni Israel. Sapagkat kayo'y nagsipanghimagsik laban sa aking salita sa tubig ng Meriba. Dalhin mo si Aaron at si Eleazar na kanyang anak at isampa mo sila sa bundok ng Hor. At hubaran mo si Aaron ang, ng kanyang mga suot at isuot mo kay Eleazar na kanyang anak, at si Aaron ay malalakip sa kanyang bayan at doon siya mamamatay." At ginawa ni Moises gaya ng inutos ng Panginoon at sila'y sumampa sa bundok ng Hor sa paningin ng buong kapisanan. At hinubaran ni Moises si Aaron na kanyang mga suot at sinuot kay Eleazar na kanyang anak na namatay siya. At namatay si Aaron doon sa taluktok ng bundok. At si Moises at si Eleazar ay bumaba sa bundok. At nang makita ng buong kapisanan na si Aaron ay namatay, ay kanilang tinangisan si Aaron na tatlumpung araw sa makatuwid bagay ng buong sambahayan ni Israel. Hanggang dito po na lamang ang pagbasa ng bilang dalawampu't lima ng, ng Biblia. Magandang araw, magandang sa inyong lahat.